So, mo ni ato ang bag-ong Honda A D V one sixty model twenty twenty-three. Two months old pa lang ni sa tua o gusto nato testingan kung asa kutob ang iyahang top speed. Siyempre, for the record, all stock ang atuang Honda A D V one sixty. Sa mga video nato nakita na ay nag-top speed nga one hundred twelve, one hundred eighteen, one hundred twenty. O kining sa kuha karon, i-try nato kung asa gyud ang iyang top speed. Oops, nakaabot tag one hundred nineteen and one hundred eighteen na top speed.
Woo!
So feeling nako nga maski all stock, bago ang motor, kaya pa abuton na ni ang one hundred twenty plus.
Top speed one hundred eighteen! <laughs> Wala ginabot.
Kamo mga ka-wonders, ang A D V ninyo, unsa ang top speed? Share naman!